I speak French, English, English. Japanese, Chinese, <laughs> and of course, ah. Venetian. Okay. Ten. Yes. <laughs> we, I'm going to teach you how to speak our language. Okay? Putang uh inamo. -huh. Say putang inamo. Uh -huh. Say it. Uh -huh. Putang inamo. Uh -huh. Putang inamo. Say uh -huh. putang inamo. Uh -huh. putang inamo. We'll yes, meaning to say you're very, very good. Saba saba. Okay. We oui, saba ah. saba. Yes. <laughs> Hello guys, kada lang ng office namin. Tara punta tayo sa mall. Tana so, pa mall dala. Tutor ko kayo. Ang dito ako guys sa tabi ng daan. Eto yung binebenta nilang buhangin per baldia na. Eto naman yung bato nila pero hindi yan bato parang ano siya, parang charcoal na parang basta bato. Ganon siya oh. Bato nga. Ito na, para na tayo. <coughs> Bonjour mon ami. Super U, Truansa. Oui. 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 Bonsoir. Salut. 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 <laughs> Salo means hi. Ang bonjour naman, hello. So, ang 300 guys, Truasa, 300 Seba, or 30 pesos sa Pilipinas. Taxi na yun ah. Dito kasi walang aircon yung mga taxi. Ayan o, oh. tsaka mga luma na siya. Yung pwede siyang pinapasabok sa ano. Sa pelikula, yung mga ganon. Ito Ito. Grabe, ang daming motor. Ito guys, ang paligid ng Cameroon, Africa. Marami rin sasakyan dito. Gusto ko mag-aral dito sa American School. Bilingual. Dito kasi guys, ang Cameroon ay divided into two language. Okay, French and English. Madams, you uh, speak English? No. No, English, no? Actually, guys, merong war dito dahil lang sa language. English versus French. Nagkakaroon ng digmaan niyan. You speak English? I speak French, English, English. Japanese, Chinese, and of course, ah. Venusicis. Okay. Yes. We <laughs> I'm going to teach you how to speak our language. Yeah. Okay? Putang ina mo. Uh. Say putang ina mo. Mm. Say it. Putang ina mo. Sampat dua. Putang ina mo. Say putang ina mo. Putang ina mo. Yes, meaning to say you're very very good. Saba-saba Okay. We, oui, sawa uh. saba. Yes. <laughs> <laughs> Focus, kuya. Baka mabagkat tayo hindi ako tinatamat mag-upload ngayon guys kasi napaka-energetic natin at saka nagko-comment kayo oh, gusto ko yan yung magigising ako na may nababasa ako mga comment one rooftop yes ha? Three. rooftop is a club huh? is a bar yes uh, where the uh, woman woman uh, shake bamba uh, shake bamba can you shake like that? shake yes shake dance Dance. Eh. Dance. Yeah. You like you like Feme Feme? Yeah. Hey. Ah. Yeah. Woo. Can you dance? You dance? Yes, dance. Oh, dance. Woo. <laughs> Palapit na tayo. Yan na yung mall nila, oh. We, yeah. oui, merci super. buko Monobi. we. Oui, super, oh. Truasa, I'll give you okay. 500. Merci Buko mo nami. Okay. Dapat tatlong daan lang pero binigyan ko siya ng 500. Mabait naman siya. Tara na sa kanilang mall. Super U. Marami silang Marami kang pwedeng tignan dito, guys. Dito tayo sa una. May mga sales na lang sapatos. Bonjour! Bonjour, mon ami! Sell? Sell? Solde? Solde. Sold. Grabe, ganda, Teodora. dito guys ang maganda pag nasa Africa ka or any other place kuha mo yung mga legit na mga shoes kano 39,000? 39, 3,900 39, Superstore. you don't have 20,000 25,000 say hi to my mama mama hi mama Ayan. Bili tayo. Um, yeah, try check 11.5. Wow! Ah, Ferrari RSX. This one combien? Thirty two? No, it's <laughs> not thirty That one is twenty That's eight thousand. My budget, ah. 20, 25. That's the budget. I thought 70%. It's only maybe 20%. No, yeah, percent. Yeah, yeah. yeah, yeah, it's not 70%. But where is the 70%? Yeah, inside? Yeah, inside there is ah, city sport. Yeah. Okay. But percent is not on all articles. It's okay, yeah. it's okay. But as long as I can yeah, check. Yeah, yeah, yeah. We oui? yeah. Thank you, Monami. Daming sale. Wala lang pera. Tosha, guys. You go, boss. City Sport. Ay try natin sa City Sport. Ito mga Levi's. Ito. Taroka oh. ya. 65,000 times Cyber 70 compute ako. Ganda. Eto guys, yung aking bibilhin. Tommy, naka 60%. Wala pa akong jacket. Wala pa akong ganito eh. Mukhang bagay ko siya. Para sa sarili. Walang reklamo. Para sa sarili. Sa mga nasa Pinas sa Ikigil. Sarili ko naman eh. Ito yung grocery nila guys ito yung binili ko bigas merci ah okay hatid daw ako ni kuya syempre magbabayad tayo mabigat kasi yung dalawang bigas Then, Okay, oh Diba kasi talaga pag wala kang sasakyan Maglakad Ito yung mahirap minsan kapag marami kang bitbit -bit. Pero okay lang yan Exercise Andiyan naman siya oh Bayaran ko lang siya Seba Ay put here. Private taxi guys 500 Merci buko mo namin Hi. Mas karta rin, no? Ito private taxi, tapos... Eh? Ano siya? No, this is private. Private. Ah. Your car, privé. Okay. Privé, privé car. Very good. Okay. Ganda. Oh, guys, thank you so much. Bye-bye.